Umang tayo ng screen. Ayan dito. Ayan po, ito po yung screen ah. Ayan, dala-dala ko na po yung screen. Saka po meron po akong feeds. Ayan po, feeds yan. At ano, may may nagturo po sa akin, ano po yan, ah, uh, feeds po, saka kanlamig po, saka harina. Ayan, minasa ko po yan. Ayan, lalagyan, lalagay po muna natin. Lalagay po natin dito sa loob yung feeds para pumasok. Ayan, meron po tayong bagong spot dito sa paglalagyan po natin ng screen. Ayan po, ayan o. Feeds po, kanin lamig po, saka tawag doon, ah, yung harina. Minasa ko po yan. Papasok natin sa loob para po hindi siya po maka, ano, matawag doon. Ayan, bubul po natin para po hindi mabulos yung harina saka yung feeds, saka po yung kanin lamig. Ayan po, may tali na pala. Nalagot po yung nakaraan eh. Pinalitan ko po ng sintas ng sapatos na hindi hindi ginagamit. Ayan, samahan niyo po ako mag-umang. Dito nga po natin iumang dito po. Ayan, dito po umang yung trap natin na screen. Ayan po. Ihahagis ko lang po ito para hindi ako <laughs> mabasa. Ayan po, tatali na yan dito. Tatali na dito. Ayan, bukas ko po, bukas ko po ng maga o hapon ko po babalikan. Good morning po. Ayan, dito sa pinag-umang ko po ng, ano, ng screen. Eh, sana po may huli. Ayan, maganda po yung spot na to. Ayan, sana po may huli. Tara, puntahan natin yung ating inumang na, uh, screen. Dito baka may huli.
Ayan, papandawin po natin. Dito sa, po sa may tabi ng highway po lang yan, sa may sapa. Ayan, punta natin. Tingnan natin kung may laman po. Ayan, pandawin po natin yung, yung inumang kahapon po na screen. Ayan po, mga gurami lang nahuli. Namatay pa. Ayan po, mga gurami lang yung nahuli. Hindi po naka... Ayan, dalawang gurami lang po yung nahuli. Nasa may screen natin. Ayan. Uh, ah, patay pa yung gurami. <laughs> Dal ay, tatlong gurami pala yung nahuli. Ayan, hanggang dito na lang po ating video ha. Salamat. Uh, pasubscribe lang po na ating uh, YouTube channel. Ayan, salamat. God bless po.